Samantala sa iba pang balita, nakapagtala naman ng PHIVOLCS, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ng minor eruption sa binabantayang Taal Volcano. Tinawag ng mga seismologist ng PHIVOLCS na minor phreatic eruption ang naganap sa Taal Volcano kahapon ng hapon. Sinabi ng PHIVOLCS ng eruption sa Summit Crater na nakunan ng time-lapse camera ng PHIVOLCS four thirty-three p m Nagbuga ito ng usok na tumaas ang tatlong daang metro mula naman sa bunganga ng bulkan. Maliban sa eruption, siyam pang volcanic earthquakes ang naitala sa paligid ng bulkan sa nakalipas na twenty-four oras. Anim sa mga pagyanig na naramdaman ay volcanic in origin, kasama ng isang patuloy na tremor o pagyanig na naririnig pang dumadagundong sa ilalim ng lupa na nagsimula nung pang alas siyete ng umaga ng Miyerkules. Na-monitor din ng PHIVOLCS ang moderate sulfur dioxide emission na nag-a-average ng mahigit isang libo pitong daang toneladang isinisingaw araw-araw. Umaabot hanggang anim na raang metro pataas ang singaw ng usok na ito ng bulkan. Nakadetect din ng state volcanologist ng short-term inflation o pamamaga ng Taal Volcano Island. Ibig sabihin, maaring nag-iipon ng puwersa o nabarahan ang pagsingaw ng pressure sa Taal Volcano. Nananatili namang nakataas ang Alert Level one sa Taal Volcano. Nagpaalala muli ang PHIVOLCS sa publiko ng pagpasok sa mismong Taal Volcano Island, lalo na sa main crater o ang tinatawag na Daang Kastila Fissures ay nananatiling mahigpit na pinagbabawal dahil sa posibleng biglang steam-driven explosion, volcanic quakes, ashfall at maging biglaang toxic gas emissions at ito ay nakamamatay. Ipinagbawal na rin ang paglipad ng eroplano sa paligid ng bulkan at maging ang pamamangka sa Taal Lake. Patuloy po.